At ang ating uh, salita ngayong araw ng Lunes ay ang salitang nakalimutan.
Yan. Nakalimutan. <laughs> Nakalimutan ko ang baon ko.
Nakalimutan ko ang baon ko. Uh, I forgot my...
My lunchbox. <laughs>
<laughs> Sa Bolinao, nalingwanan. Nalingwanan ko'y balon ko.
Nalingwanan. Ah, parehas sila.
Oh.
Okay.
Nalingwanan, di ba Ilocano yan yung kapag uh, may pagkain ka sa table, tapos ala, nalingwanan na siya.
Adda sa Bali. Sa Bali ajay, Miss Bea.
Ay, sa bali, na, naling, nangi, ah, nangilawang gayam.
Made, Made, wan, wan.
Sorry, sorry, sorry. Sa Ilocano, nalipatan.
Sa Ilocano, nalipatan.
Nalipatak jay balon ko.
Nalipatak jay balon ko. Yan ang,
Hmm, pwede mo yung sabihin sa mga kakilala mo dito sa Baguio, no?
diba? Diba? Nalipatak jay inaramid ko tatay.
Sa Kalinga, naliwatan, naliwatak di biyaon, biya, biyayon ko.
Naliwatan. Ah! Biyaon ko.
Biya, naliwatak di biyayon ko.
Biyayon ko.
Hmm.
Ano din yung nalag?
<laughs> Kankanaey, nalinglingan.
<laughs> Nalinglingan. Nalinglingak baon ko.
Nalinglingak baon ko.
Ang, ang, ang lunchbox ko?
Nalinglingak lunchbox ko.
Ah, ang sosyal.
<laughs> Sa Kapampangan, akalingwan.
Sa Kapampangan, akalingwan. Akalingwan kiing bakal ko.
Akalingwan kay ing bakal ko. Bakal? Ano siya?
Oh, iba siya.
Saan siya nagwo-work?
Me <laughs> Saan siya nag- Sa Pangasinan, alingwanan.
<laughs> Sa Pangasinan, alingwan. Uy, par- pareho, alingwanan.
Oh, siya, alingwanan ko'y balon ko.
Balon.
Yes, balon ko, hindi balon. Balon ko.
Di ba ba yung balon, yung malalim yan?
Iba yun, yung ginaganyan niya, hindi yung ginaganon.
Ay, sorry, sorry, sorry. Um, pareho pala si, ay, hindi.
Si, Bul- si Bolinao,
Si Kapampangan, akalingwan. Si Pangasinan, alingwanan.
yes. Lingwanan. And si Bolinao, kalingwanan.
Kalingwanan.
O, di ba? Laging may wanan.
Oh. Oh, almost the same lahat, no? Yung tatlo.
Yes.
Nakakatuwa naman. Learning these languages here in Northern Luzon is really giving us an idea that, you know, everyone, everything is so connected because we are in a cycle of life.
Mm-mm. Mm-mm. Connected? Yes. Aha.
In a circle.
Mm. Walang kanagaan. Sila lang. Sila lang.
Circle of ala, Disney princess ka pero mukha kang lalaki.
O, paano? Oo. Princess ka pa rin. <laughs> Pero kamukha man tatay mo.
<laughs> Grabe talaga si Sir Leo Estuesta.
<laughs>
<laughs> Oo, kakaloka.
Na-mention na naman.
O, siya.